Ganito lang po ang paglinis sa ating mga Google account o email account na napupuno na yung storage. Punta po tayo sa ating Gmail. Yan. Tapos pindutin natin yung picture natin. Nakalagay dito, storage use thirteen percent of fifteen gigabyte. Kung sa baga, thirteen percent na po ang nagagamit ko sa fifteen gigabyte ng Gmail ko. Kasi yan po ang standard na ating Gmail, fifteen gigabyte lang po. Pindutin natin yan. Yan, ganito po ang paglinis yan. Kasi dito, pag may mga photos kayo o videos, pumapasok din po yun dito kaya napupuno po yung ating Gmail account. Kailangan yung linisin o mag-delete dito. Clean up space. Yan. I-review natin. Yan. Delete po niyo yan para hindi po mapupuno yung ating Gmail account. Yan. Copy din po kasi ito doon sa ating gallery. Sa baga, mayroon na kayo doon sa gallery nyo, mayroon pa dito sa ating Gmail account. Kaya i-delete nyo yan para hindi po mapupuno yung Gmail account nyo. Yan. Check nyo lang lahat yan, tapos i-delete nyo. Copy lang kasi ito eh. Yan, tingnan nyo mamaya yung thirteen percent na nagagamit ko. Mawawala yon. Yan. Tapos delete. Yan. So wala na, di ba? Yan. Deleted na. Zero na po siya. Back tayo. Ayan, wala na po. one percent of storage use na lang po ang nakalagay dahil dinilit ko na po yung mga kopya ng mga videos or photos sa aking Gmail. Ganun lang po ang pag-delete ng mga photos at videos na nasisave sa ating Gmail account. Kaya napupuno po ating Gmail account. Sa mga sa nagtanong po, sana mapanood nyo itong video na to at masundan nyo po para ma-delete nyo na po yung kung anong nandyan mo sa inyo. Para ma-delete nyo na po kung ano ang nandyan sa inyong Gmail account, yung mga picture, videos. I-delete nyo po yan kasi copy lang nyo yan doon sa inyong gallery. Kahit i-delete nyo doon sa gallery nyo, dito, nandito pa rin yan, nakasave sa inyong Gmail account. Kaya i-delete nyo para hindi mapuno yung Gmail account nyo. Kasi fifteen gig lang po yan, fifteen gig. Pag napuno yan, wala na, hindi na kayo makakatanggap ng mga email na galing sa Facebook nyo o galing sa Google account nyo. Hindi na po kayo makaka-receive dahil puno na po, hindi na po siya papasok dito dahil puno na. Kailangan nyo mag-delete ng mga photos, videos dito sa Gmail account nyo. Pag, so ganoon lang po ang pag-delete ng mga photos at videos sa ating Gmail account para hindi po mapuno. Sa nagtanong, sana mapanood nyo po ito. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat.